Okay, magandang araw sa inyong lahat, mga kapwa ko mechanic dyan, sa lahat ng ating mga viewers.
Tawag tawag kuan kanang valve lifter.
Ngayon ay nag-assemble tayo ng makina ng Kia CERES S two engine two point four liter. Yan, nag ano na tayo, nag-install tayo ng valve tappet niya. Nilagyan natin ng kunting grasa. Pwede rin oil, uh, pero ako, sanay nasanay ako sa grasa. Ang lubricate ng internal parts, lalo na pag mag ano, ganito, nag-overhaul ako. Uh, di ko na pinakita yung uh, pagkabit nito ng mga piston, piston ring, tsaka yung mga crankshaft bearing kasi uh, uh, wala akong kasama kanina, wala akong tagahawak ng kamera. Ngayon, dumating yung kasama ko, kaya ano, inutos ko na lang, inutusan ko na lang siya. At pagkatapos natin magkabit ng mga valve tappet at uh, kabit na rin natin yung kanyang camshaft. Ayan, lagyan natin ng konting oil at kabit na rin natin. Itong makina na to ay ano, ang issue nito ay nag-loose compression. Gusto sana ng boss ko na i-junk na to eh, pero ayaw ko. Sabi ko, boss, ano, sayang, wala tayong service, ano, pag ano ba, mayroon tayong mga pick up. Yung nag-loose compression ito, tinisting ko. Kaya ayun, binuksan ko, yun, kita ko ah, basag yung kanyang uh, cylinder head gasket. Saka yung kanyang uh, binaklas ko na rin lahat, binaba ko na makina kasi yung uh, liner niya, ano na rin, dami na rin gasgas. Mausok na din itong makina eh. Saya, uh, ano natin, ah, uh, uh, nagbabawas na rin ng langis. Kaya ano na lang, in-overhaul ko na lang. Dito, ikinabit ko na yung kanyang oil pump, saka yung kanyang uh, supply pipe.
Siyempre, lagyan na rin natin ng lock yung kanyang uh, oil pump shaft para hindi umikot yan. Sana uh, marami pang ano mag, mag-subscribe sa atin. Bagong uh, bago lang ginawa ko yung channel ko. Sana marami pang mag ano mag-subscribe para mag-upload pa tayo ng marami. At sa susunod na video natin ay step by step tutorial ang ating gagawin. Mag-assemble ako ng ano cylinder head nito. Hindi pa kasi dumating yung parts na in-order ko sa Shopee, yung kanyang valve seal. Kung ganitong klaseng makina pala ay ano, luma na to. Medyo mahirap na maghanap ng parts. Kaya yung ibang parts nito ay in-order ko na lang sa online. Ayan. Dito ay uh, nilinisan ko na yung kanyang uh, gasket surface kasi ikakabit na namin mamaya yung kanyang timing gear case. So sa ngayon, yan, ikinabit na namin yung gasket saka yung kanyang oil pan.
Okay.
Sa pagkabit namin ito ay nagkaroon kami ng konting problema kasi yung overhauling gasket na, na nabili namin is para lang sa uh, S two engine pa rin pero two point two liter. Yung ito yung in-overhaul na namin ay two point four. So may differentiate talaga yung kanyang ibang parts. Katulad na lang ng half moon gasket ng oil pan na ito ay makapal siya. Kaya niliha na lang namin. Ang kagandahan lang ng klaseng gasket nito ay cork type siya. So yung kanyang one hundred percent yung kanyang sealing ability. Ito yung pinakagusto ko na gasket eh. Hindi na ako naglalagay ng anumang klaseng sealant dyan. Kasi ang uh, importante lang, linisan mo lang ng, ng maayos yung kanyang gasket surface niya. Okay na yun. Hindi na yun magli-leak. So ano, pag ano na, kinabit ko na yung kanyang oil pan, tingin ko okay naman. Ngayon, uh, kapit ko na rin yung kanyang mga timing gear. Uh, ganitong klaseng makina, yung mga timing gear ay may mga marks ito. Kaya hindi ka malingat nito. Uh, ano lang, very easy lang ang pagkabit ng timing gear. Hindi ito katulad ng mga bagong modelo ngayon, tulad ng mga Ford Ranger, EcoSport ay kailangan mo pa mag-install ng mga, mga special tools.
Ito, uh, diretso na. Basta itapat mo lang yung kanyang mga timing marks. May mga dot yung bawat gear na yan, may mga dot sa dalawa. Yan. Hindi mo na kailangan magbilang ng mga ano. Hindi katulad ng mga ano ba, uh, timing chain type na magbilang ka pa para matama mo ng maayos yung kanyang timing. Eh, yung ganitong klase ay timing gear, uh, diretso-diretso na to. Yung kasama ko kasi ano eh, medyo maikot yung kamera eh, kasama ko yung humawak. Ayan. Inikot ko na yung kanyang uh, ano nito, yung injection pump para itapat yung kanyang key sa kanyang slot ng kanyang timing gear. Yung sa kanyang uh, injection pump gear. Ito pala yung injection pump, uh, diesel engine pala ito. Siyempre, uh, nag-overhaul din tayo ng ano, gasoline engine. Sana uh, mag-like kayo, mag, uh, mag, mag-share, mag-comment at saka mag-subscribe kayo sa munting channel natin, sa ating bagong channel, uh, Island Mechanic Channel. Ayan, ikinabit ko na yung kanyang uh, injection pump. Uh, yung pag ano nito, pag assemble ko nito, ay hindi na ako gumamit ng silicone. Diretso-diretso na yan kasi mayroon naman sa kanyang overhauling gasket. Tinakpan ko na. Nilagyan ko na ng uh, timing cover. Magpatuloy ko to sa susunod na video ko. Uh, patuloy ko ang pa, yung finish na nito. Mag, pag natapos na namin ito, mag-assemble yung block, isusunod ko na rin yung kanyang cylinder head pag dumating na yung parts na in-order ko. Salamat sa inyong panonood. Uh, God bless sa inyo lahat.
Mukhang long eh. Alay eh. Yan na!
Pag na, pag na, pag na.
Ayun.